Yung taong wala akong pakialam sa mga sinasabi ng ibang tao. Basta
Napakaganda ng mensahe na binigay at binitawan ni Diwata, guys. Kasi na-inspire talaga ako sa mga pinagsasabi ni Diwata. Panoorin niyo tong video na to, siguradong sigurado ma-inspire at marami tayong matutunan sa kanya.
Yung taong wala akong pakialam sa mga sinasabi ng ibang tao. Basta focus lang ako, alam kong tama ang ginagawa ko. Wala na akong pakialam sa mga ibang sasabihin nila. Kasi hindi naman yan importante sa buhay natin. Ang importante, naghanap buhay tayo ng patas at wala tayong taong inagrabyado. Di ba? I am right, I am left. <laughs>
Tama po siya. Sabi nga niya, hanggat wala kang naapakan na tao, gawin mo lang ang gusto mong gawin sa buhay. As long na wala kang inaapakan tao, wala kang inaagrabyadong tao, 'di ba? Sabi nga nila, tuloy-tuloy lang buhay. Kaya nga sabi nga niya, 'di ba? Kahit anong itsura mo, kung ano may mga kaanyuan mo, ang importante gumawa ka ng mabuti sa kapwa. Yun lang ang pinaka the best. <laughs> At siyempre, huwag mo kakalimutan si Lord. Always pray tayo sa Kanya para lalo tayong gagabayan sa ating mga ginagawa. Thank you. Ito po muli si Edward Lacsina, Kapugi ng Tarlac City. God bless.